Welcome back mga lalabs ko. Andito naman ang inyong Tita Mommy. At ngayon, andito tayo sa SM Grand Central dito sa Caloocan City. At ngayon dito, papunta po tayo sa Pet Express. Ayan. Sa Pet Express tayo para mamili ng mga gagamitin para sa ating new baby coming. Ayan. Kailangan natin kumuha ng stroller para sigurado natin hindi natin malalaglag o mababagsak ang lahat ng mabibili natin mga lalabs ko. Kasi syempre, mahirap na pag nabagsak, nabutas, nasira, patay tayo. Ikot tayo. Syempre, puntahan na natin kung saan yung bilihan ng food ng ating magiging baby. Ayan, nakita niyo pedigree. Eh, gusto ko itong pro. Ayan, tanga, bumagsak.
Oo, french fries tapos sa patatas.
Hindi mo ito papakainin.
Patatas, dudurugin yung patatas, milk.
Hindi mo na kasi papakainin yan pag kumain na siya ng gano'n.
Hindi na.
Ba, minom yun? Paano niya mainom yan?
Hindi na.
Oh.
Didilaan na.
Ah, didilaan lang.
Papasok to.
Eh, ito, wala eh, oh.
Ayan, oh.
Wala. Mahirap yan.
Tanggalin mo to. Kinakabit lang yan.
Masira mo pa yan eh.
Tanggalin mo nga lang.
Oh, tanggalin mo, oh. Oh.
Oh, ayan, oh.
Oo, oo nga.
Kinakabit lang to para hindi tutulo.
Let's go, 800.
800 nga lang. Eh kasi,
Paglalaroan ni Aray, baka iba to. <laughs>
wala namang pink eh. Blue eh.
Sana sa atin natitira.
Wag na nga, ito na nga lang. Walang pink eh.
Paano ba? Kaya lang, turuan mo na uminom to, pwede na bibigyan ng tubig. Dito.
Kaya nga kasi parang di nabibigyan pagka.
Wala daw ba o meron dati?
Wala nga eh. Balikan ko na lang.
Paano natin meron?
Bibigyan ko na muna ng maliit na baunan lang.
Parang matututo. Ito na lang muna ganito mumurahin.
Buy one, take one. Walang pink eh. Eto, ang pusa eh. Pampusa naman oh.
Yung red tag lang daw, red tag.
Eto nga, may pampusa eh.
Ito po sa'yo, ito lang oh. Ito 79 oh. Ito lang muna 79 po.
Eto, pink oh. 179, dalawa na oh.
Red tag.
Red tag. O yung dilaw.
Ayan, push pink, tsaka isang dilaw.
Dalawang ang kulay eh. Dalawang pink. Oh.
Pwede nga, isang, magkakadikit. Ito, ganda oh.
Mahal yan.
Dito tayo, suklay daw.
Ano yan?
Suklay.
Wala, wala.
Tigas naman ang suklay.
Lalo di mag-practice magupit ng kuko. Kasi ipapapalo mo pa. Diyos ko, 500 ng ano, nung araw pa, baka ngayon libo na.
500 lang daw, sabi ng katrabaho.
Pagupit ng kuko.
May mga aso sila eh.
Ay, yung buhok. Matalim yan.
Ito yata ginagamit eh. Ewan ko, ito yung pinakalagay eh.
Eh, ano ba yun, mga iba? Yung ganyan lang, oh. Huwag yung brush, baka mahulog, maano yung buhok, matalim. Ganito lang, oh.
Bibili ba ako ng takalan ng...
Hindi na. Dahil natin din yung gata ka ng gatas.
Ito na lang. 150 lang.
Kasi ito baka masira yung buhok, eh, oh. Masyado mapino, matalim.
Ito na lang.
Ito, paano ito? Bumili ka na ng shampoo niya. Bisa mo, gabi na tayo, anak. Alas 7. Ako, luto pa akong kanin pagising.
Saglit lang naman maluto yun.
Hindi pa ako nagluto na sila, ano.
Sticky wire.
Kaya na pa ako nagutom, ang mga anak ko, sakto alas 12. Wala, 11:30 ako kumain ng tanghalian. Hindi ako nagmerienda.
Oh, ito na lang, 139.
Kaya isang ganyan lang.
Eh, parang gusto ko tong isa, 124.
Saan?
Kabilaan.
Eh, paano anak hindi na naka, ano ng buhok yan? Yung ganun lang, yung taga-suklay lang. Brush ba gagamitin mo doon?
Pag nagpulbos ka, kailangan mong brush yan. Kasi pulbos, tapos gaganunin mo.
Lagyan mo ito ng pulbos.
May dalawa.
Pati pulbos ba yan?
124, 130, 140.
Yun.
Yun na lang muna.
Gusto mo na yan, magkaka...
Ay, hindi. Ito na lang kasi yung balahibo niya, no.
Yun nga, magkaka, ano-ano, papangit.
Pag nandun, may iwan doon, no.
Oo nga, papangit nga kako. Malalagas. Kapag buhok, brush, eh, masama yung mga buhok. Paano yan?
Alay ko, di ko alam.
Ito, paano ito?
Di ko alam, oh.
Ito, lady, ang talim. Yan. Yan na.
590, no? 25, ito na lang.
Ayun na. Kaya kawawa ka, hindi ka nakakalakad.
Ito bibilin ko. Na-adjust naman to, di ba?
Paano mo yan?
Tali niya.
Wala ba hindi pwede itali?
Pag nag-iikot, lalabas ng ano, sa mall.
Turuan mo na kayo tali sa bahay.
Tuturuan ko na nga.
Kulay pink.
Wala nga pink na pink.
Ayan, no.
Ayoko niyan, may pakpak gusto ko. May pakpak to eh.
Alam mo.
Wala na, ganyan lang talaga yan. Dalawa yan, isa pang to. Gusto ko pink eh.
Ito yung damit to.
Alternate.
Pwede na ito. Ganito pa lang ang damit kasi utap eh.
Hindi ah. Ito lang gusto ko yung may tunog.
Ayan, oh.
Walang tunog eh. Tama na yung isa. Santali lang.
Ito, maganda. Oh. Kasi paliit pa lang naman siya, eh, oh.
200 to eh. Ito na lang, dalawa. Pag nagmumul siya, yun, saka to. Sa bahay lang. Ito, bibiling kong sa kanya. 1 to 2 eh. Ang magandang kulay. Ito o yun.
Brown.
Wala na yung mas malaki.
Lavender. Bibili ka lang din pang matagalan na. Ayan, ganyan kalaki.
Ito, 1, 2. Yung 1, 2 nga, ang bibiling ko talaga. Kasi konti na diferensya.
Ay, magta-taxi tayo.
Hindi, ah, jeep lang. Ako ang bibit-bit. Ano maganda? Pares kasi ng price eh. Yan. Oh, ito.
Tako dumi kasi.
Ito nga, brown eh.
Kaya nga. Hindi kita dumi.
Kaya lang walang dating yan. Kasi, ito may dating eh. Maganda tignan eh.
Oo.
Yan na lang. Parehas ng price eh. Saka kasi babae siya. Ito na lang.
Mas gusto ko ito.
Basket ba to?
Oo ah, disente. O ano. Sakit sa mata nun eh.
Ano pa? Sabon na lang niya.
Shampoo lang.
Yung damit, saka na pag inikot ko siya bukas.
Dapat ba, di ba, isa lang yung pot?
Ito ang gusto ko, sapatos niya.
Bubugbugin ni Ara dito yan sa atin.
Ang mahal, 500.
Ilang isang linggo yan.
500 yung sapatos niya.
Huwag mo nang bilhin sapatos.
Bibilan ko nga pag nag-mall kami.
Hindi naman tayo magmumo. Huwag mo nang buhay ng pasta na yan.
Eh, gusto ko eh. Black.
Ito pang ano ito?
Di ko alam. Pambahay lang.
Ito, powder. Alam, may deodorant pa pala yun.
Meron maganda tong black. Maganda black, di ba?
Oh, puti siya eh. Di black.
Pangit kasi pag pula, oh. Bibilang ko siya ng tong medyas.
Hindi, kay mahal man, 500.
500. One sizes lang ba to? Medium.
Tapos nanghinayang ka bumili ng stainless.
Naku, baka si Ara nga lang sumakit dyan.
Tanga, ito si Rocky Arayan, baka gawin niyang higaan.
Kaya nga yun, ang inisip ko eh.
Papabebe niya ganyan. Dito, mami, pinabili ng kutinay.
Aso ka ba?
Dapat may inansa ko. Shampoo. Ano ba shampoo? So, tingnan mo sana sila kung anong ginagamit ng shampoo. Tingnan mo kay Migs. Tinggabi.
<laughs> Oo. Kasi kailangan na inaano yung toothbrush niya eh. Lagi dapat nagtutoothbrush.
Para di mabaho.
Ito, 300.
Kaya ina, mahal pa sa gamit ng bata.
May kasamang ano yung toothpaste na. Pwede yung daliri mo ang gagamitin o yung...
Kagating ka niyan, anak.
Kaya nga nakaganyan, no?
Ala ba may tangkay?
Ito may tangkay eh. Ayan oh, meron nga.
Ayan na.
Pwedeng kamay, pwedeng daliri. Yung ito, oh. 329. Natin ang mouthwash.
Oo, sila siya, minamatos eh.
<laughs> 300. Mouthwash.
Mahigit man 5,000 yan.
Ah, eto na lang. Mouthwash na may kasamang toy. Toy pa pala. Bibilang ko pala ng toy.
Yung buto, tinan mo.
Ayun nga. Ay, di pa.
Hindi, pwede nang laruan yun eh. Barbie ni Chloe dito. Maganda yung
O, kakain na ikaw. Hingin natin yung pangkain.
Ang ganda na yung kulay pink.